Para sa huling tanungan natin, eto na ha. Ito ang tinatawag na Tun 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 tun, Harana OK. Ay, mapapasaba kayo dito ha. Sinasabi ko sa inyo. Kung nasa isang okasyon kayo ni HeartHunter at bigla kanyang pinakanta, o kaya naman harana ha, para maghilom naman yung talagang nagdurugo niyang puso. Ano nga bang song ang kakantahin mo for her? O, simulan na nga natin sa Cupid number 1 natin, Bon! Ayan ah.
Ano nga ba?
Ano muna yung kakantahin mo? Tapos syempre may pasample yan ha.
Surprise.
Surprise! O, sige, sige, sige. Okay, 3, 2, 1, go!
Boom, tarat. <laughs> Biro lang, biro lang.
Huy!
<laughs> Para sa akin.
Para sa akin. Okay, take it away.
Moto. <laughs>
<laughs> Take two, take two, take two.
I'll do my best para magustuhan mo yung kanta. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. <laughs> Tinatawanan niya ako eh. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Okay na yan. <laughs>
Ayan ha! O, nailaban mo yon. At syempre, nako, for sure, hindi naman talaga magpapatalo ang second Cupid natin. Ayan na, si Dave Sanchez, take it away.
Itong kanta na to, gusto ko lang kantahin kasi, hindi ako singer ah, pero ito yung, oh, disclaimer dapat kasi para ano, hindi tayo mapaya.
May mga pa-disclaimer pa talaga, oh. <laughs> Tama, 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 tama.
<laughs> Joke lang. Hindi, kasi ano, para maipakita ko sa'yo na wala akong ibang pipiliin kundi ikaw lang.
Wow.
Itong kanta to ay Palagi by TJ. Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Ngunit sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais mong malaman mo, iyo ako palagi.
Bakit nauhaw ang mga ano natin dyan? <laughs> Oo. Oh, bongga! O, diba? Nailaban nila yon. Kaya naman anong say ng ating Heart Hunter CA? Masaya ka ba o sumama lalo yung loob mo? <laughs> Charay! <laughs> Anong say mo doon?
Nakita ko kung gaano ka-kengkoy siya. Siya naman kung gaano siya ka ano, sweet.
Oo. Ay, combination yun ha? Romantic tapos ano, patatawanin ka pa, may sense of humor, o diba? Kaya naman ito, tanungin naman natin si Doc. Doc, anong masasay mo as of this moment? Ano sa tingin mo sa mga sagutan ng mga Cupids natin, ha? Tsaka yung mga songs nila talaga, ha? Oh.
Okay, siguro alam mo ang mga tao pag sinasabi nating hinaharana, it's one way to show not only yung affection pero yung talagang true feelings. And dito, kung paano sinabi ni CA yung paglalahad niya na ganito na, kasi importante talaga sa isang relationship ang sense of humor at saka yung pagiging romantiko rin. So, hindi talaga siya pwedeng magkahiwalay. So, sana makita mo rin, CA, na kumisan, maaaring nagkamali ka noon, pero ngayon, try to understand, importante rin sa babae ang woman's intuition at saka yung instinct. Yung mga gut feel natin kasi kumisan, yun ang totoo. Do not be blinded by yung mga sobrang palabok ng mga salita at mga ginagawang aksyon. Hindi tayo dapat doon magpapabola. Doon sa talagang nararamdaman natin, doon mo tignan para maging tama yung desisyon mo.
There you have it. Thank you so much, Doc.